Ang bawat pagbubuntis ay may dalang kakaibang kwento at sa mga kwentong ito, lumilitaw ang tunay na himala ng buhay. May mga ina na humarap sa imposibleng sitwasyon ngunit hindi sumuko at mayroon ding mga kwento ng mga sanggol na isinilang sa pinakadelikadong kalagayan. Sa kabila ng takot, sakit at panganib, nangingibabaw pa rin ang matinding pagnanais ng isang magulang na makita at mayakap ang kanilang anak. Kung kaya't sa video na ito ay kikilalanin natin sila at aalamin kung paano nila hinarap ang bawat hamon. Pero bago yan ay palike and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number ten, Stacy Herald. Kadalasan kapag may problema sa pagbubuntis, iniisip natin na ito ay dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari sa tiyan ng ina o mga sitwasyong hindi kayang pigilan. Pero minsan, ang dahilan ay nakaugat mismo sa kalagayan ng babae. Gaya na lang ng kwento ni Stacy Herald, isang babaeng nakilala bilang shortest mother in the world. Si Stacy ay may taas na two feet at four inches lang. Dahil dito, maraming doktor ang nagsabi na delikado para sa kanya ang magbuntis. Meron kasi siyang isang bihirang sakit na tinatawag na brittle bone disease. Dahil sa sakit na ito, hindi lumaki ng normal ang kanyang katawan, mahina ang kanyang mga baga at madaling mabali ang kanyang mga buto. Sabi ng mga doktor, kung magbubuntis siya, posibleng lumaki ng sobra ang bata at mapisil ang kanyang puso at baga na maaaring ikamatay niya. Pero hindi nagpatinag si Stacy. Kahit maraming nagsabi na hindi niya kaya, pinili pa rin niyang magkaanak at hindi lang isa kundi tatlong beses siyang nagbuntis. Ang kanyang unang anak na si Kateri ay ipinanganak ng maayos. Pero dahil maliit ang katawan ni Stacy, halos mas malaki pa ang tiyan niya kaysa sa kanyang buong katawan noong siya ay buntis. Inilarawan ito na para bang may hawak siyang isang malaking beach ball na may nakadikit na ulo at maliliit na paa. Samantala, sumunod naman ang kanyang ikalawang anak na si Makaya. Dahil sa panganib, kinailangan siyang isailalim sa cesarean section. Nang ipanganak si Makaya, halos kalahati na siya ng tangkad ng kanyang ina. Ipinakita nito kung gaano kalaki ang sakripisyo ni Stacy sa bawat pagbubuntis. Ngunit pinakamahirap para kay Stacy ang kanyang pangatlong anak na si Malakay. Kinailangan siyang operahan gamit ang isang bihirang uri ng vertical cesarean section. Ipinanganak si Malakay ng napakaliit, may habang humigit kumulang five inches at timbang na humigit kumulang two pounds at one ounce. Dahil sa sobrang liit at mahina, kinailangan niyang manatili sa ospital at alagaan ng mabuti bago siya tuluyang lumakas. Matapos ang lahat ng iyon, kinailangan ni Stacy at ng kanyang asawa na si Will Herald na baguhin ang kanilang bahay para mas madali nilang maalagaan ng tatlong bata. Kahit maliit ang kanyang katawan, nagsikap siyang gampanan ang lahat ng tungkulin bilang isang ina, mula sa pagpapakain, pagpapalit ng lampin, hanggang sa pag-aruga sa kanyang mga anak.
Number nine, Kaylee Deshane. Karaniwan kapag may twins o triplets, sabay-sabay silang ipinapanganak. Pero may mga pagkakataon na hindi pwedeng mangyari iyon para masiguro ang kaligtasan ng mga sanggol. Isa sa mga pambihirang kwento tungkol dito ay ang karanasan ni Kaylee Deshane. Noong December twenty-eight, twenty nineteen, isinilang ang una niyang anak na si Kian. Pagkatapos noon, nagdesisyon ang mga doktor na ipagpaliban muna ang pagsilang ng dalawa pang bata upang masiguro na magiging ligtas ang kanilang kalagayan. Lumipas ang limang araw at noong January two, twenty twenty, saka naman isinilang ang kambal na sina Declan at Rowan. Kung tutuusin, parang normal lang ang ilang araw na pagitan ng kanilang pagsilang. Pero kung iisipin, kakaiba talaga ito dahil ang panganay na si Sean ay ipinanganak pa sa lumang dekada habang ang dalawa niyang kapatid ay dumating na sa bagong dekada. Isa silang triplets pero hindi iisa ang taon at dekada ng kanilang kaarawan. Nakakatuwang isipin na magkakapatid silang sabay na dinala sa tiyan ng kanilang ina pero hindi sabay ang petsa ng kanilang kapanganakan. Isang kwento ito na bihira nating marinig at siguradong maaalala ng marami. Sa kabila ng kakaibang pangyayari, ang pinakamahalaga ay ligtas at malusog ang tatlong sanggol. Sina Cian, Declan at Rowan ay lumaki ng masigla at ang kanilang kwento ay patunay na minsan ang buhay ay may mga sorpresang higit pa sa inaasahan natin. Number eight, Halima Cisse. Noong May four, two thousand twenty-one, isang pambihirang pangyayari ang naganap nang isang babae mula Mali na si Halima Cisse ay nagsilang ng nine na sanggol ng sabay-sabay. Sa tulong ng mga doktor sa Morocco, ligtas na isinilang ang limang babae at apat na lalaki sa pamamagitan ng cesarean section. thirty weeks pa lamang ang kaniyang pagbubuntis nang siya ay manganak kung kaya't itinuring itong napakadelikadong sitwasyon. Sa kabutihang palad, parehong nakaligtas si Halima at ang lahat ng sanggol. Ayon sa record, sila ang kauna-unahang nonuplets na nakaligtas mula sa isang panganganak. Nang unang isilang, bawat sanggol ay may timbang lamang na nasa pagitan ng one point one pounds hanggang two point two pounds. Dahil dito, nanatili si Halima at ang kaniyang mga anak sa Morocco ng halos one year and seven months upang mabantayan ng mabuti ang kanilang kalagayan. Doon ay nagkaroon sila ng espesyal na tirahan at mga nurse na araw at gabi ang pagbibigay ng tulong. Ayon sa asawa ni Halima na si Abdelkader Arbi, una nilang inakala na pito lamang ang kanilang magiging anak. Ngunit laking gulat nila nang malaman na ito pala ay nine. Para sa kanila, ito ay isang malaking biyaya na ipinagpapasalamat nila araw-araw. Kahit napakalaki ng kanilang responsibilidad, tinatanggap nila ito ng buong puso. Kaugnay pa nito, pagkaraan ng apat na taon, noong May four, two thousand twenty-five, ipinagdiwang ng pamilya ang birthday ng nine na bata sa isang engrandeng kasiyahan. Naka-lilac outfits ang lahat ng bata, habang ang mga babae ay may makukulay na beads sa kanilang buhok.
Isa sa mga larawan mula sa celebration ay nagpapakita ng isa sa mga anak na lalaki na hawak ang isang plaque habang nakapalibot ang kaniyang mga kapatid at mga magulang. Para kay Halima, mahirap ang pagpapalaki ng kahit isang anak lalo na kung nine na sabay-sabay. Gayunpaman, ayon sa kanya, bawat araw ay puno ng pagmamahal at lakas ng loob. Malaki rin ang naitutulong ng kanilang pamilya sa Mali upang mas mapagaan ang pag-aalaga sa mga bata. Number seven, Estela Melendez. Sa Chile ay may isang matandang babae na nagngangalang Estela Melendez. Siya ay may edad na ninety-one nang madiskubre ang isang bagay na sobrang kakaiba at halos hindi kapani-paniwala. Matagal nang may bukol si Estela sa kanyang tiyan. Hindi ito masakit at hindi rin siya nahihirapan, kaya hindi na niya pinasuri sa doktor. Para sa kanya, normal lang iyon at wala namang dapat ipag-alala. Ngunit isang araw nadapa siya at kinailangan niyang dalhin sa ospital. Doon siya sumailalim sa x-ray at dito nagsimula ang nakakagulat na discovery. Nang makita ng mga doktor ang resulta, nagulat sila. Ang akala nilang simpleng tumor ay hindi pala ganoon. Ang bukol sa tiyan ni Estela ay isang fetus na nanatili sa loob ng kanyang katawan ng higit anim na dekada. Ang ganitong kaso ay tinatawag na stone baby. Nangyari ito dahil noong bata pa siya, nabuntis siya nang hindi niya namalayan. Ngunit hindi natuloy ang pagbubuntis at ang fetus ay nanatili sa kanyang katawan. Sa halip na mabulok o magdulot ng impeksyon, ito ay nabalutan ng calcium hanggang sa tumigas at naging parang bato. Ayon sa mga doktor, ang fetus na yon ay nasa tiyan ni Estela ng higit sixty years. Hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na magkaanak at ito ang isa sa pinakamalungkot na bahagi ng kanyang buhay. Ayon mismo kay Estela, ang pangarap nila ng kanyang asawa ay magkaroon ng anak, ngunit hindi iyon natupad. Pinag-isipan ng mga doktor kung tatanggalin ba ang fetus. Ngunit dahil sa edad ni Estela na ninety-one, mas mapanganib pa ang operasyon kaysa hayaan na lamang ito sa kanyang tiyan. Kaya nagpasya silang huwag na itong alisin. Para kay Estela, ang bukol na iyon ay hindi na lamang simpleng medical condition. Isa itong alaala ng isang pangarap na hindi natupad at naging bahagi na ng kanyang buong pagkatao. Hanggang sa kanyang pagtanda, dala niya ang kakaibang kwento na nagpakita kung gaano kahanga-hanga at misteryoso ang katawan ng tao. Number six, Heidi Loughlin. Si Heidi Loughlin ay isang babaeng pulis sa United Kingdom na humarap sa napakahirap na laban. Sa gitna ng normal na takbo ng kanyang buhay, bigla siyang nakatanggap ng isang nakakatakot na balita. Natuklasan niya na mayroon siyang inflammatory breast cancer, isang uri ng cancer na mabilis kumalat at napakadelikado. Agad siyang sinabihan ng mga doktor na kailangan niyang simulan ng chemotherapy upang subukan na mapigilan ang pagkalat ng sakit. Ngunit habang pinoproseso niya ang bigat ng sitwasyon, may isa pang balita na dumating. Nalaman ni Heidi na siya ay buntis.
Sa halip na tuwa, nagdala ito ng malaking problema dahil ang kanyang treatment ay maaaring makasama sa sanggol. Kung ipagpapatuloy niya ang malakas na chemotherapy, malamang hindi makakaligtas ang kanyang anak. Ngunit kung pipiliin niyang ipagpaliban ang treatment, magiging malala ang kanyang cancer at maaaring mawala ang kanyang buhay. Isang mahirap na desisyon ang kanyang ginawa. Pinili ni Heidi na bigyan ng pagkakataon ng kanyang anak. Gumamit siya ng mas banayad na chemotherapy o hindi kasing lakas para tuluyang pigilan ang cancer pero sapat para hindi makasama ng husto sa kanyang sanggol. Patuloy siyang lumaban sa pag-asa na kapwa silang makakaligtas. Ngunit lumipas ang mga linggo at mas lumala ang kalagayan ni Heidi. Sinabi ng mga doktor na kailangan na niyang manganak ng mas maaga upang siya ay makabalik sa mas malakas na treatment. Sa pamamagitan ng cesarean section, ipinanganak ang kanyang anak na pinangalanan niyang Ali Louise. Si Ali ay dumating sa mundo ng twelve weeks na mas maaga at may timbang na two pounds and five ounces lamang. Sa mga unang araw, nakitaan ng pag-asa si Ali. Nakakahinga siya at kumikilos ng maayos. Ngunit makalipas lamang ang ilang araw, nagkaroon siya ng matinding impeksyon. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap ng mga doktor, hindi kinaya ng kanyang maliit na katawan. Pagkalipas ng eight days, pumanaw si Ali. Para kay Heidi, ito ang pinakamalungkot na bahagi ng kanyang buhay. Pinili niyang ipaglaban ang kanyang anak kahit kapalit ng sariling kaligtasan, ngunit nawala pa rin ito sa kanya. Upang maibsan ang bigat ng kanyang kalooban, nagsulat siya tungkol sa kanyang karanasan. Doon niya ibinahagi ang kanyang lungkot, sakit at pag-asa. Ang kanyang mga kwento ay umabot sa maraming tao at nakatanggap siya ng napakaraming mensahe ng suporta. Sa kabila ng pagkawala, ginamit ni Heidi ang kanyang karanasan para magbigay inspirasyon. Naging paraan siya upang magbigay ng tulong sa ibang pamilya at mga sanggol na dumadaan din sa mahirap na kalagayan. Dahil dito, mas marami ang nakakita ng kahalagahan ng pag-asa at ng tibay ng loob. Dagdag pa rito, noong two thousand twenty-one, sa kabila ng kanyang stage four cancer, nagkaroon siya ng reconstructive surgery. Isang bagay na dati ay sinasabing imposible, ngunit napatunayan niyang posible pa ring magkaroon ng bagong simula kahit sa gitna ng mabigat na laban. Number five, Julia Grovenburg. May mga kwento na akala mo ay simple lang, pero sa bandang huli ay may nakakagulat na twist. Ganito ang nangyari kina Julia at Todd Grovenburg mula sa Arkansas, United States. Matagal na silang nag-aasam ng anak. Paulit-ulit silang sumubok ngunit lagi silang bigo. Halos mawalan na sila ng pag-asa at iniisip na ang pag-aampon bilang huling paraan. Ngunit bago nila tuluyang piliin iyon, nagpasya silang sumubok pa ng isang beses. At dito nagsimula ang kanilang kakaibang karanasan. Nabuntis si Julia at labis ang tuwa nilang mag-asawa. Para sa kanila, isa itong himala matapos ang mahabang panahon ng paghihintay.
Lumipas ang ilang linggo at oras na para sa ultrasound. Una, nakita ang isang sanggol na agad nilang pinangalan ng Jillian. Ngunit laking gulat ng mga doktor nang may isa pang sanggol na mas maliit at nahuhuli sa paglaki. Ang dalawang bata ay parehong nasa sinapupunan ni Julia, ngunit hindi sila tunay na kambal. Ang mas naunang sanggol ay halos dalawang linggo at apat na araw ang tanda kaysa sa kasunod. Ang ganitong sitwasyon ay tinatawag na superfetation. Nangyayari ito kapag muling nabuntis ang isang babae kahit na siya ay buntis na. Bagamat karaniwan ito sa ilang hayop, sobrang bihira nito sa tao. Sa katunayan, may iilang kaso lamang na nai-record sa buong mundo. Kaya naman ang sitwasyon ni Julia ay agad na naging kakaibang paksa sa larangan ng medisina. Ipinaliwanag ng kanilang doktor na si Doktor Michael Muylaert na hindi ito ordinaryong pagbubuntis. Magkaiba ang panahon ng paglaki ng dalawang sanggol. Kinumpirma rin ng University of Arkansas for Medical Sciences na posibleng ang superfetation ang nangyari kay Julia. Pero sa halip na matakot, buong puso nilang tinanggap ang sitwasyon. Ayon kay Julia, sa puso ko, naniniwala akong totoo ito. Dagdag pa ni Tad, buong buo ang paniniwala ko. Ang kanilang mga salita ay puno ng pag-asa at pananabik at dumating ang araw ng panganganak. Sa pamamagitan ng cesarean section, ipinanganak sina Jillian at Hudson. Bagamat magkaiba ang edad nila sa loob ng sinapupunan, sabay silang lumabas at parehong malusog. Hindi sila maituturing na tunay na kambal, ngunit para sa kanilang mga magulang, wala nang mas mahalaga kaysa sa pagkakaroon ng dalawang ligtas at masiglang anak. Number four. Thomas Beatie. Ang ideya na may lalaking mabubuntis ay tila imposible. Madalas itong ikumpara sa pelikulang Junior kung saan si Arnold Schwarzenegger ay nagdalang tao. Pero sa totoong buhay, may isang lalaki na tunay na nagbuntis. Siya si Thomas Beatie, isang transgender man mula sa United States. Si Thomas ay ipinanganak na babae, ngunit kalaunan ay nagtransition upang mabuhay bilang lalaki. Sumailalim siya sa hormone treatment at kinilala ng batas bilang lalaki. Gayunman, pinili niyang panatilihin ang kanyang reproductive organs kaya nanatili siyang may kakayahang magdalang tao. Nang dumating ang panahon na gusto nilang magkaanak ng kanyang asawa na si Nancy, siya mismo ang nagpasya na magdala ng bata sa kanyang sinapupunan. Bago siya mabuntis, kinailangan niyang ihinto ang testosterone therapy. Ang una niyang pagbubuntis ay hindi naging matagumpay. Nagkaroon siya ng ectopic pregnancy at nawala ang tatlong bata. Kinailangan pa siyang isailalim sa emergency surgery para tanggalin ng isang fallopian tube. Kahit malungkot ang pangyayaring ito, hindi siya sumuko sa pangarap nilang magkaanak. Noong June twenty-nine, two thousand eight, ipinanganak ni Thomas ang kanilang unang anak, isang babae. Pagkalipas ng isang taon, noong June nine, two thousand nine, ipinanganak niya ang kanilang anak na lalaki. Nasundan pa ito noong July twenty-five, two thousand ten nang isilang niya ang isa pang anak na lalaki. Sa loob ng tatlong pagbubuntis, napatunayan ni Thomas na kahit siya ay kinikilalang lalaki, posible pa rin para sa kanya na mabuntis. Samantala nang ibahagi niya sa publiko ang kanyang pagbubuntis, marami ang nagulat.
Lumabas siya sa isang malaking interview noong April three, two thousand eight. Doon niya unang sinabi sa buong mundo na siya ay isang lalaking buntis. Maraming tao ang humanga, ngunit marami rin ang hindi nakaunawa. Ayon kay Thomas, ang kanyang ginawa ay hindi tungkol sa pagiging lalaki o babae, kundi tungkol sa pagiging tao at sa natural na pagnanais na magkaroon ng pamilya. Kasabay ng suporta, nakatanggap din siya ng matinding batikos. Isa sa kanyang kinatakutan noon ay baka bawiin ng gobyerno ang kanyang anak dahil kakaiba ang kanyang sitwasyon. Kaya mas pinili niyang isapubliko ang kanyang kwento para hindi siya basta husgahan ng tahimik. Kaugnay nito, dumaan pa sila sa legal na laban nang dumating ang panahon na naghiwalay sila ni Nancy. Nang nag-file sila ng divorce, nagkaroon ng usapin kung paano siya kikilalanin ng korte. Sa Arizona, sinabi ng hukom na dahil siya ang nagbuntis, maaari pa rin siyang ituring na babae dahil noon ay hindi pa pinapayagan ng same-sex marriage. Muntik na hindi aprubahan ng kanilang paghihiwalay. Sa huli noong two thousand fourteen, tuluyang kinilala ng korte na siya ay lalaki at nai-grant ang kanilang divorce. Number three, Nadya Suleman, Octomom. Si Nadia Denise Daud Suleman, na kilala bilang Nadya Suleman o Octomom, ay ipinanganak noong July eleven, nineteen seventy-five sa Fullerton, California. Bata pa lang siya, pangarap na niya ang magkaroon ng malaking pamilya. Dahil nahirapan siyang magbuntis sa natural na paraan, sinubukan niya ang in vitro fertilization o I V F. Nung siya ay twenty-one years old, nagsimula siya sa treatment. Paglipas ng ilang taon, nagkaroon siya ng anak na si Elijah. Sinundan ito ng iba pang bata, sina Amera, Joshua, Aidan at ang kambal na sina Caleb at Kalisa. Bago siya nanganak ng octuplets, anim na anak na ang mayroon siya. Dumating ang pinakakilalang bahagi ng kanyang buhay noong January twenty-six, two thousand nine. Sa pamamagitan ng cesarean section, nanganak siya ng eight na sanggol sa loob lamang ng ilang minuto. Ang mga sanggol ay sina Noah, Malia, Isaiah, Naria, Jonah, Makai, Josiah at Jeremiah. Ipinanganak silang maliit at mahina dahil premature, pero laban sa lahat ng inaasahan, nabuhay silang lahat. Siya ang naging unang babae sa kasaysayan na nagluwal ng eight na sanggol na lahat ay nakaligtas. Kasabay ng pambihirang pangyayaring ito, umani rin siya ng matinding kontrobersya. Lumabas na ang kanyang doktor na si Michael Kamrava ay naglagay ng twelve embryos na sobra sa pinapayagan. Dahil dito tinanggalan ng lisensya ang doktor at maraming tao ang bumatikos sa desisyon ni Nadia. Marami ang nagsabing hindi tama na magkaroon pa siya ng walong anak gayong mayroon na siyang anim bago nito. Mula rito mas lalo siyang naging laman ng balita. Ang pagpapalaki ng fourteen na anak ay hindi madali. Malaking halaga ang kailangan para sa pagkain, tirahan at iba pang gastusin. Dahil dito napilitan siyang gumawa ng iba't ibang paraan para kumita ng pera. Pumasok siya sa ilang proyekto at trabaho na nagdala ng mas maraming comments mula sa publiko. At noong two thousand fourteen, kinasuhan siya ng welfare fraud. Inakusahan siyang hindi nagdeklara ng halos thirty thousand dollars Nakita habang tumatanggap pa rin ng tulong mula sa estado. Ang kaso ay nagbanta ng pagkakakulong ng higit sa five years pero kalaunan ay naresolba matapos niyang ayusin ang financial obligation. Number two, Omkari Panwar. Ang kwento ni Omkari Panwar ay isa sa mga hindi malilimutang pangyayari sa India na nagpakita ng kakaibang determinasyon at pananampalataya. Sa edad na seventy years old, nagawa pa niyang magdalang tao at manganak isang bagay na halos imposibleng maisip ng karamihan. Para sa iba, ang ganitong edad ay panahon na ng pamamahinga at pagtanggap na tapos na ang yugto ng pagiging ina. Ngunit pinatunayan ni Omkari na hindi hadlang ang panahon kapag ang isang tao ay may malalim na pangarap na gustong makamtan. Si Omkari ay nakatira sa Uttar Pradesh, isang estado sa hilagang bahagi ng India, kasama ang kanyang asawa na si Charan Singh Panwar na noon ay seventy-seven years old na. Sa kanilang pamumuhay, simple lamang ang kanilang mga pangarap. Mayroon na silang dalawang anak na babae at lima ng apo. At sa paningin ng iba, sapat na ito para sa isang masaya at kumpletong pamilya. Ngunit sa kanilang tradisyon at kultura, ang pagkakaroon ng anak na lalaki ay napakahalaga. Para sa kanila, ang isang anak na lalaki ang magpapatuloy ng pangalan ng kanilang angkan at siyang magiging tagapagganap ng mga ritual at seremonyang hindi maaaring ipagkatiwala sa mga babae. Dahil sa paniniwalang ito, matagal ng pangarap ni Charan na magkaroon ng anak na lalaki. Kahit na sila ay parehong matanda na, hindi nila isinuko ang ideyang ito. Sa halip, nagdesisyon silang gawin ang lahat ng sakripisyo para matupad ito. Ibinenta nila ang kanilang mga baka, ginamit ang lahat ng kanilang ipon, isinangla ang kanilang lupain at maging ang pangungutang sa bangko ay hindi nila alintana. Ang lahat ng ito ay ginawa nila para lamang makapagpa-in vitro fertilization o I V F, isang makabagong teknolohiya na nagbibigay pag-asa sa mga mag-asawang hirap magkaanak. Ngunit hindi naging madali ang proseso. Bukod sa malaking halaga ng pera, kailangan ding kayanin ni Omkari ang pisikal at emosyonal na paghihirap na dala ng paggamot. Pero sa kabila ng lahat ng pagsubok, nagbunga ang kanilang sakripisyo, nabuntis si Omkari. Para sa kanilang mag-asawa, ito ay isang milagro, isang sagot sa kanilang matagal ng dasal. At nang dumating ang araw ng panganganak, hindi lamang isa ang isinilang kundi kambal, isang lalaki at isang babae. Isinilang sila ng mas maaga kaysa sa normal na siyam na buwan at dumaan sa cesarean section. Noong una, maliit at mahina ang mga sanggol at nag-aalala ang lahat kung sila ba ay makakaligtas. Ngunit tiniyak ng mga doktor na ligtas sila at may pag-asang lumakas habang lumilipas ang mga araw. Para kay Omkari, hindi alintana ang kanyang edad at kahinaan. Ang tanging nais niya ay makita ang kanyang mga anak na lumaking malusog at maalagaan sila sa abot ng kanyang makakaya.
Para naman kay Charan, ang pagkakaroon ng anak na lalaki ay hindi lamang katuparan ng isang personal na pangarap kundi isang bagay na magbibigay dangal at kapanatagan sa kanilang pamilya. Pakiramdam niya, kumpleto na ang kanilang buhay. Sa kabila ng mga batikos mula sa ibang tao na sinasabing delikado ang ginawa nilang desisyon dahil sa kanilang edad, nananatiling matatag ang mag-asawa sa paniniwalang lahat ng kanilang paghihirap ay may kabuluhan. Gayun din naman ang kwento ni Omkari Panwar ay nagsilbing inspirasyon at kontrobersya sa parehong panahon. Inspirasyon dahil ipinakita nito ang lakas ng loob at sakripisyo ng isang ina na handang gawin ang lahat para sa kanyang pamilya. Kontrobersya dahil nagbukas ito ng tanong tungkol sa limitasyon ng agham at medisina. Hanggang saan ba dapat ang hangganan ng pagbibigay ng bagong buhay, lalo na kung nakataya ang kaligtasan ng ina at ng bata? Sa huli, ang mahalaga para kay Omkari ay hindi ang kanyang edad o ang hirap na pinagdaanan, kundi ang pagkakataon na maibigay sa kanyang asawa ang anak na lalaki na matagal nitong minimiti. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang pangarap ng isang tao, gaano man ito kahuli sa buhay, ay maaaring matupad kung may sapat na determinasyon, sakripisyo at pag-asa. Number one, Lauren Perkins. Naisip mo na ba kung ilan ang gusto mong maging anak? Para sa iba, sapat na ang isa. May iba namang nananabik sa kambal at meron ding mas gustong subukan muna bago magdagdag. Lahat ng desisyon ay tama dahil bawat pamilya ay may sariling pangarap. Pero minsan, kahit gaano natin planuhin ang buhay, may mga bagay na hindi inaasahan. Gaya ng nangyari kay Lauren Perkins, isang babaeng biglang nabiyayaan ng anim na sanggol o sextuplets. Sa simula, plano lang nila ng kanyang asawa na magkaanak ng isa. Dumaan sila sa fertility treatment at kalaunan ay nagpositibo si Lauren sa pagbubuntis. Una, inakala ng doktor na baka kambal ang dinadala niya dahil sa sobrang taas ng resulta ng test. Pero nang ginawa ang ultrasound, lahat ay nagulat nang makita na hindi lang dalawa o tatlo, kundi anim na sanggol ang nasa kanyang sinapupunan. Ayon kay Lauren, halos hindi siya makapaniwala at sobrang nabigla siya sa balitang iyon. Hindi madali ang magpalaki ng isang sanggol, mas lalo na kung dalawa. Kaya isipin mo na lang kung anim agad ang sabay-sabay na darating. Napakahirap nito sa katawan, sa isip at lalo na sa gastusin. Pero ayon kay Lauren, kinaya nila ito dahil sa tulong ng pamilya, mga kaibigan at mga tao sa kanilang komunidad na sama-samang nagbigay ng suporta noong panahong nahihirapan sila. Pinili ni Lauren at ng kanyang asawa na ituloy ang lahat ng sanggol. Bawat linggo ng kanyang pagbubuntis ay puno ng dasal at pag-asa na manatiling ligtas ang anim na bata hanggang sa tamang panahon ng kanilang pagsilang.
At dumating na nga ang araw na yon. Noong April twenty-three, two thousand twelve, ipinanganak ang sextuplets sa pamamagitan ng cesarean section. May tatlong lalaki at tatlong babae at lahat sila ay nakaligtas kahit ipinanganak ng mas maaga kaysa sa normal. Para kay Lauren at sa kaniyang asawa, ang anim na anak ay hindi lang isang surprise kundi isa ring tunay na himala. Ang kanilang kwento ay paalala na kahit gaano natin planuhin ang ating buhay, may mga bagay na hindi natin hawak at kadalasan ang mga hindi inaasahan ang nagdadala ng pinakamatinding pagbabago at pinakamahalagang biyaya.